Alam mo gusto ko.
Ano?
<laughs> Nagsisimula sa T.
Ding, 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 ding.
Kamay mo, te, kamay mo. Lakas mo pala, te. Ganda niya, ate. O, kaso nga lang kay tatay niya, hindi uso yung princess treatment. <laughs>
Magpapa-impress ka, tapos timba niyo, boysen.
Ay.
200 lahat. 200, ang mahal naman.
Layo-layo nun, mahal.
Kiss lang ah.
Ano ba yung kiss na naman?
Yan na.
Oh, sa inyo talaga man! Oh, thank you for watching!
Kilig moments na naman. Tara, panoorin natin.
Uy, uy, sana all!
Alright. <laughs> Grabe ka naman, tayo. Hindi naman namamalimos yun. <laughs> Pag tropa mo talaga, ano, makulit. <laughs>
Lord, bigyan mo na ako ng jowa.
Pero hindi yung may sabi.
Ayoko nung kagaya mo. Pag ganun, iba na. Uy, <laughs> dyan mo, maririnig yung name.
Bakit naman humingi ka kay Lord, te? <laughs> Alam mo, te, kusang darating yan. Yung mga naunang dumating sa'yo, eh, pagsubok lang yun sa'yo. Ano ka ba?
Galing mo! Sapasapak nga!
Binombahan ako ng lalaki. As in, ginanon niya pagdaan ko sa kanya. Bumomba, o ikaw na magpa.
Hindi talaga natin maiwasan yung kamote sa daan. Kaya maraming mga nagro-road rage dyan. Kaya hanggat maaari sana eh, cool down lang tayo.
Baliw ka yata eh!
Nakipag-inuman tatay mo sa manliligaw mo. Hmm? <laughs> Pinuno! <laughs> Aray ko po, ginawang juice. <laughs> Wala kang magagawa dyan, boy. Manliligaw ka pa lang. <laughs> Talagang sinusubukan ka ng tatay kung hanggang saan yung kaya mong inumin. <laughs>
Okay, makas-makas mo na yan, insan.
Yung butter lumipad, yung pala tinatawag na butterfly. Nge. <laughs>
Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan.
Ha?
Gusto mo yung pick for you naman.
Ano?
Ano gusto mo, Hawaiian?
Alam mo gusto ko.
Ano?
<laughs> Nagsisimula sa T.
Anong T? Titi.
<laughs> Alam na alam ng nanay mo kung ano yung gusto mo. <laughs> Uy, mga bastos.
Agoy!
Kuya! Kuya! Pwede magtanong? Oy! Saan po yung Jollibee?
<laughs>
Thank you, ya! Sige, ingat.
Tinuro naman, di ba?
Baliw.
Ano ba na weakness mo sa isang lalaki?
Magpa-piano nga.
Ah.
Ay, parang, wow.
Ah, ganon.
Oh.
Paano kaya ako magka-piano?
Marunong magpiano? Hindi magka-piano?
Hindi. Paano ako magkakapano? Paano ako maturuan magpiano? Alam mo ba, no?
Hindi nga. Ayaw, ayaw.
Ayaw? Ayaw, ayaw.
Eh, <laughs> wait, wait, wait.
Marunong pala magpiano si kuya eh. <laughs>
Ding, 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 ding.
Kamay mo, tay, kamay mo.
Piano? Okay, hanap ka na magka-piano.
Hindi, hindi na. Oy.
Hanap ka na nagka-piano doon.
Yung may pera pala. Yung may pera pala.
Hanap ka na magka-piano doon.
Ano mo? <laughs> Hindi, uy, joke lang yun.
Magka-piano.
Joke lang.
Bigla tuloy nag-iba yung weaknesses ni ate, no? Yung may pera na. <laughs>
Kuya, wag niyo akong pamimigay, ah. Wag niyo akong pamimigay. <laughs> Yung iba po kasing <laughs> pinamimigay na pag isa na lang eh.
Grabe ka naman, te. Sayang kasi yung krudo, kaya pinamimigay na lang sa ibang jeep. Kaysa naman iikot pa sila, tas ikaw lang yung pasahero, di ba? Sayang yung krudo. Kaya sana maintindihan mo rin. Lahat tayo, sana maintindihan natin kung bakit ganun.
Heart po. Wow.
Ganun sana! <laughs>
Bakit?
Ano sasabihin mo?
Ano sasabihin ko? Thank you.
Grabe naman, minsan ka na nga lang man libre eh. Naghahanap ka pa talaga ng thank you. <laughs> Pero okay lang naman yun, okay lang naman.
Paano masabi?
Hmm? <laughs> Lakas mo pala, te. Ganda ni ate. O, kaso nga lang kay tatay niya, hindi uso yung princess treatment. <laughs> Tignan nyo, ang lakas-lakas nyo, kaya nyong bumuhat ng dalawang hollow blocks. Tapos pag nandyan yung jowa nyo, kunwari hindi nyo kaya, gano'n. <laughs>
Mindset ba? Mindset?
<laughs> Si Raulo. Kala mo na kuryente.
Gago!
How to calm your stress and angry wife down.
Oo, mano. Matamlayon. Ay.
Galit. Galit na galit. Ayaw.
Ayaw mo niyan? Ayaw mo niyan?
Hmm?
Bakit?
Kinuha din pala eh.
Spice pa yan.
Ano yung video?
Oh.
Pamunta ka.
May drinks pa yan. Jesus, gusto mo na oh. Hirap man.
Number 1 na pangtanggal ng pagkatoyo ng isang babae, pagkain. <laughs> Pwede rin bulaklak pero mas the best ang pagkain, men.
Tapos, manliligaw ka sa akin? Magpapa-impress ka, tapos timba niyo, boysen?
<laughs> Aray ko po. <laughs> Tapos yung baso nyo, ano, Nissin cup. <laughs>
在1974年，第一次在东南亚打自由搏击，就得了冠军。1980年，打赢了日本重炮手。
<laughs> Akala ko naman talaga mapupuntirya yun. <laughs> Hindi po yung kondisyon natin yung pinagtatawanan natin dito mga kaibigan. Yung pagkasuntok niya. Naku. Sana all. <laughs> Grabe naman. Biglang nainggit yung nasa likod. <laughs> Pati yung mga driver nainggit na din. <laughs> Yung sabay kayo nag-book tapos sabay din kayong aalis. Uy, sana all. <laughs>
Single ka daw ba?
Uy.
Pre, ikaw single ka?
La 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 la.
Pre, single ka daw, pre.
Single daw?
Single
La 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 la.
Tanong lang, kailan ka pa daw single?
Aray, 2 months.
2 months lang kayo. Ano yung mga ano, ideal boy mo?
La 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 la.
Doms, maputi.
Si Doms, Kaya nga!
maputi.
Sabi ko rin, sabi ko, hala, kamukha niya si Doms.
Maputi.
Eto, maputi. Para magka-height din sila ni Doms.
Hello. Hello. Tayo nga, tayo, tayo.
<laughs> Gusto din, ano?
<laughs>
La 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 la. Whoa, yeah.
Doon maluwag eh, no?
Doon maluwag.
You know?
La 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 la.
Shake hands tayo lahat sa kanya. Shake hands tayo. Shake hands. Si Celine pala ako. Si...
Ayan. <laughs> May part 2 kaya to, itong reto serye na to. <laughs> Abangan sa susunod na episode, ang reto ng tropa. <laughs>
Uy, uy, sana all.
No!
Pinasubo ng mic.
Bibigay ako sa'yo. Nasa bulsa ko eh. Pizza.
What the fuck? Thank you, babe. What the hell?
Binulsa. Sukli nga naman, di ba? Kailangan mo ibulsa.
Ang galing! Ang galing!
Nawawala ko kasi yung mama namin. Oo, pwede po namin ipapaging. Anong name? Angela May Perez. Angela May Perez. Opo. Sa whole page po.
Calling the attention of the shopper, Ms. Angela May Perez, please proceed to ground floor customer service center. Calling the attention of the shopper, Ms. Angela May
No choice si ate, wala siyang data, hindi niya matawagan yung friend niya. Kaya pinapaging na lang. <laughs> Pwede pala yun, ano?
Agoy! Wala ka pala eh. Tagapagtanggol ka pala ng bare minimum tsaka broke na lalaki eh.
Be, huwag kang mag-alala. Wala ka nang problemahin. Sagot ko na lahat.
Ay, putik na yun, shit. Nasagot na yung mga gusto ko mangyari. Natupad na.
Lote, sasakyan.
Tupad na,
Hindi ka na magtatrabaho.
Hindi na ako mag-e-effort.
Huwag na.
Yan naman talaga yung gusto ko eh.
Huwag na, huwag ka na
Oo. Ay, thank you, ah.
Tsaka tapos, pag kinasal tayo, ako na!
Ay, putik na yan. Grabe naman. Ikaw na rin yung lulod.
Ako na.
Ay, putik na yan.
Diba?
Kahit yung singsing tanso lang.
Te, meron na eh.
Ay, putik. Lilac jewelry.
Ay!
Ay, grabe po yun.
Mahirap yung ganyang pangarap ng mga lalaki eh. Kailangan sugar mommy talaga. Sana all baliw.
Wag na muna natin pag-usapan. Hintayin na lang.
Usap lang daw naman kasi. <laughs> Pero alam nyo na kung saan sila mag-uusap.
Ay, pala. Thank you.
<laughs> Para-paraan ka pala eh. Sinadya mo lang yun eh.
Pang ano, magaling kang... Ay!
50. <laughs> Ang bag mo 50.
Aray ko!
Samantalang yung jowa mo, pa-card pa. Uy, sana all. <laughs>
Hindi, wow. Bali ano, 800 lahat.
800, ang mahal naman.
Ang layo-layo nun, mahal.
Kiss lang ah.
Ano ba yung kiss na naman?
Yun na.
Oh, lugi sa'yo.
Huwag ka na magsalita. Arte-arte mo.
Dapat walang jowa-jowa eh.
Kaya pala luging-lugi ka boy eh. <laughs> Ala ka nang kinikita, puro kiss na lang.
Sana all.
Gusto kang linog. Oh, pang, ang linog pang gusto-gusto kaya pang. Hala, hala ang linog oh, gusto gusto gagi daw. Oh. Oh, oh, pati kusog linog oh. Oh, Guys, pati kusog linog.
Oh, lindol.
Oh, sa inyo talaga linog man. Oh, oh, thank you for watching.
<laughs> Content pala yung lindol. <laughs> Thank you for watching.
Ang sarap ubuhin.
Alam mo kung saan galing binili ni Papa yung pares? Ah. Papa, sasabihin ko kung saan binili yung pares.
Sana naman binili?
Ah.
Doon sa mag-aaso.
Hindi. Ah, ano, sabihin ka?
Saan?
Doon sa tindahan ng chicks-chicks ni Papa.
Kaya pala, no. Kung naro, pag lang iklaw nga, ano ko.
Masarap yung pares niyan, ha?
Sarap yan.
May tsura yun, no? Yung babae niya, ano, ang chicks mo, ano.
Kamukha-kamukha na mama mo.
Kamukha wala yung mama yun.
Kaya ikaw gusto-gusto kong matuloy. Alam mo palagi kang ano eh.
Paresan, may paresan pala yun?
Meron.
Pwede saan yan?
Paresan, dyan lang. Ba't ko sasabihin? Baka sugurin mo.
Ayoko kumain yan, ayoko kakain yan.
Naka!
Ayoko!
Joke lang. Hindi naman yun. Wala naman chicks si Papa. Ikaw lang ang chicks.
Doon yan kay Kuyang.
Oo, oh, doon yan kay Ila, boss.
No,
Wala ang chicks nga si Papa. Pa, tamang hinalagi yan, oh.
<laughs>
Kain naman ang kain ng pares. <laughs> Okay. Okay lang kahit sa kabit eh, no? Basta masarap yung pares.
<laughs> Nay, ang kulit ng anak mo, pakitali nga. <laughs> At yan, natapos rin ang mapanakit nating content. Sana nag-enjoy tayong lahat. <laughs> Eto nga pala ang mga team sana all natin. Shoutout sa inyong lahat.
Mamamatay at akong single. Wala nang akong pera ng hiya. Talo pa ako sa mukha. Nakaka-bad trip talaga.
Spartans! What is your profession?